Dul-an sa five mil ka mga pamilya o dul-an sa twenty ka mga tao ang apektado sa pagbaha ug landslide sa Eastern Visayas. Sa katalagman ang uh, duha ang nakalas samtang upat ang naangol sa pagdahili sa yuta sa lungsod sa Biri sa Northern Samar. Ang detalye sa report ni Femary Dumabok.
Misangpot sa pagdahili sa yuta sa Barangay Santo Niño sa lungsod sa Biri sa Northern Samar pasado alas kwatro netong Domingo sa hapon. Nahitabo kini human sa kapin sa usa ka adlaw nga way hunong nga pag-uwan tungod sa bagyong Enteng nga may kuso-kuso sa Kabisayan, ilabi na sa Samar Island. Nabangalan nga patay ang duha ka mga lalaki human na missing Domingo sa hapon. Samtang upat usab ang naangol. Matod ni Sher Saises, ang tigpamaba sa O C D eight nga moabot sa kinse ka mga lungsod sa Northern Samar. Upat ka mga munisipalidad sa Eastern Samar ang gibahaan. Anaa usab ang pipila ka mga lungsod sa Samar, usa sa Biliran ug usa sa Leyte ang nakasinati usab og mga pagbaha. Sa kuha nga video ni Emil Aniban, alas sais trenta niadtong Setyembre uno sa gabii, gipahilo na ang mga apektadong mulupyo sa Catarman Covered Court. Ang mga mulupyo sa lungsod sa Catarman, usa sa kinse ka mga lungsod sa probinsya sa Northern Samar nga apektado sa pagbaha. Moabot sa four thousand six hundred seventy-four ka pamilyahan kun nineteen thousand eight hundred fifty-six ka mga individual ang naapektuhan sa pagbaha og landslide sa Eastern Visayas. Aduna usab lugar sa Northern Samar ang nakasinati og duha ka tornado incident.
Ating pong tanggapan, uh, yung Office of Civil Defense, lalo na po yung kasama po yung ating pong Regional D R M Council members at yung response clusters, ay ngayon po ay, uh, nagbibigay na po ng tugon, uh, augmentation po sa ating mga local government units affected. At, uh, inaasahan po namin na magkaroon pa po tayo ng, uh, mas, mas magandang reporting regarding po dito para maipahatid po namin kung ano po yung naging sitwasyon talaga.
Nimando na karon ang gobernador sa Northern Samar, Edwin Ongchuan, alang sa diniliang pagpang-apod-apod sa mga relief assistance ngadto sa mga nabiktima sa bagyong Enteng. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.